Guys. Dito. Yan. May bottle sila, may bottle. Laki ng building. Yan guys, maganda siya oh. Dito sila Madam Hadami. Ayan. Ano siya? Yan, magbubuhos siya sa lahat. Yan, ang ganda na dito. Malapit siya sa dagat. Yan.
Laki-laki ng building. Guys, ang laki ng building, hotel. Tapos may free siya na ano, may swimming pool. Tapos may, ano pa, mag-enjoy talaga yung mga bata dito. Lalo na doon, oh, sa may, ewan ko anong pangalan yan. Water. May slide-slide pa doon, guys. Yan ang hotel, oh, di ba? Ang laki, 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 laki. May restaurant din dito. May malapit din sila sa dagat. Pwede kang mag-jet ski. Ayan, titingnan natin dito. You know, nag-jet ski. Hindi lang ako makapunta doon kasi nandun si... Kasi nandito yung bantay. Ang ganda-ganda, guys. Ayan, oh. Faisal! Pag napuno na kasi yung nasa taas, yun. Yung taas na. Sana all na lang tayo. Naka-bathing suit.
Sawa na akong maligo. Kanina pa ako. Lamig. Doon sa may ano, swimming pool, ano siya, warm.
ليش؟
نعم.
أبوك رن جرس.
كذاب.
مو كذاب.
La, mafi.
فيه.
Oh, ayan. Sa may Le Royal
أشوف عزيز أبوك.
Meridian.
بابا صغير عشان بس اثنين.
Tapos dito, Hilton man dito, Hilton.
هي غرفة وصالة نفس الغرفة.
عاد شو؟
Hilton.
بس غرفة واحدة.
Yan po guys, pagkatapos naming maligo, gumala na naman kami. Basa pa yung mga damit na ginamit namin. Dinala na lang po namin guys. Ayan, papunta kami nito sa Souq Waqif. Ay, doon pa pala sila banda sa may ano, yung pinuntahan din namin nung isang araw na nag-close na restaurant. Yung may barko. So, hindi ko alam yung ano yun na lugar. At hindi ko din na-videohan at hindi ko na-picturean yung pangalan niya. Kaya pupunta din naman kami doon. Kakain daw sila ng lunch kasi po hapon na yung lunch namin. Hapon na gabi. <laughs> Gabi na po talaga. Tagal nilang mag lunch dito. Kasi gala-gala pa sila. So ayan po, maingay po kasi. Kaya po binago ko yung voice over. Kaya nag voice over ako kasi maingay sila. Sila na sana yung sounds ko, kaya lang po naririnig yung ibang mga sinasabi ni Mudra. Kaya ino-off ko na lang po guys. Tapos maingay yung alaga ko kasi may iPad siya. So ayan po guys, enjoy watching po. Hindi pa tayo tapos. Mahaba pa ang ating video. Hindi pa tayo nakarating sa ating paroroonan. Ayan. Ayan, naglalaro na yung mga bata guys. Nandito na kami. Maya-maya ay kakain na kami. At hindi ko na Guys, ayan guys, andito na naman kami. Naglalaro-laro na yung mga bata.
أكبر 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 من ألف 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 مليون ألف مرة.
Dilim na. Magala pa sila.
ما أعرف كيف، ما أعرف كيف. طب الله الله أكبر منا.
Eh.
Ang palaruan nila dito. Ayan.
أبغى أروح قطر مول.
ليش لبست هذه الملابس؟
Asyan, wasak.
توسخت؟
ارجع لا تخاف.
شك خايف؟ لا تخاف.
كذا كأنه صدق.
القطار كيف سريع.
كلنا واصلين. لا.
Yun, parang hindi naman taga-bukid. Henro, alab.
ما بين حتى الأسود، صح؟ ما شفته أبدا. تتوقع وين راح؟
Ayan, tapos na po tayo guys. Yung mga pictures na lang po yung siningit ko. Kasi sayang naman po. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Sana po ay hindi kayo magsawang suportahan ako. Kahit po ang pangit-pangit ng ating video. Lagi naman talaga to pangit. Kaya sanay na sanay na kayo sa aking video guys. So thank you, thank you ulit. Susunod naman, first time ko talaga dito sa Qatar. Kaya sulitin na natin. Kahit ang pangit-pangit ng ano, nakaw-nakaw pic at video. Bye guys! God bless you all! Ingat po kayo lagi kung saan man kayong sulok ng mundo. Huwag niyo pong kalimutan na mag-like, share, and subscribe. Bye everyone!